So guys, ito pala yung gamit naming pambakuna sa sisiw na karayom. Ganito kahaba siya, oh, twenty-one gauge. Ganito siya, oh. Ayan, oh. Ganyan siya kahaba. twenty-one gauge. Ito yung pambakuna namin sa sisiw. Tapos dito namin nilalagay yan. Ayan, ayan. Andyan yan. Ito, tatanggalin lang to. Dalawang, pwede kayo kung halimbawa kung ayaw niyo na anuhin yung yung position ng ng adjustment niya, pwede niyo na hindi siya tanggalin dito. Ito na lang tatanggalin niyo yung plate para makuha niyo itong karayom, para magpalit kayo ng karayom. Ganyan kahaba yan, pero ang pumapasok sa sisiw niyan maliit lang, hindi siya kahaba, gaano kahaba yung, hindi yung buong hindi yung buong karayom kasi may stopper naman siya, oh. Tapos dito maliit lang yung lalabas na karayom, yun lang ang ano nun sa liig ng sisiw. Madumi siya kasi gamit kahapon na di gaano maayos ang paglinis. Ngayon lilinisan ko dahil wala naman kami sisiw. Kailangan kasi yan everyday, lilin-, eh, everyday papalitan ng karayom. Kasi ito steel, hindi ito yung tulad na disposable na karayom na every one thousand or two thousand chicks magpapalit ka. Pero ito kasi steel to. Pwede mo siya pakuluan lang ng tubig para sterilize. Or kung maraming spare, pwede niya rin di, hindi na gamitin, itapon niya na lang yung mga sira. Pero yung mga hindi pa, pwede mo i-sterilize na lang yan, initin lang. So ganyan, yung pagpalit naman to, tatanggalin lang to. Ito, may allen wrench ka lang. Tatanggalin mo lang to. Tapos pag natanggal mo na yan, makikita mo na yan yung ano. Kailangan mo lang tanggalin to. Kaya pag natanggal mo na yan, huhugutin mo lang siya. Kung ayaw mo na, pwede mo naman tong, itong dalawa, pwede mo naman siya dyan tanggalin. Pero kasi lilinisin mo naman to, hindi mo na kailangan yan tanggalin. Kasi di ba madumi, lilinisin mo naman yan. Tanggalin mo lang tong plate. O, ayan, tanggal na yan. Tapos ito yung, ito yung karayom. So ang gagawin mo, pag gamit ka naman ng pliers, kahit maliit na pliers, ito kailangan tong lock na to, tatanggalin mo lang to para matanggal mo. Ganyan lang, oh. O, pipihitin mo lang pakaliwa. Pipihitin mo pakaliwa. O, tapos tanggalin mo na.
Ayan. Simple lang. May stopper kasi yan. Ito. Itong kulay pula yan ang pinaka-stopper niya para hindi hindi masagad na ang punta dun sa ano, kasi sisingaw yan pag walang stopper eh. So ayan, dahil ganyan, pwede, pwede ka na magpalit ulit ng bago na needle. So ganyan lang guys. O, pwede mo na siya kamayin pagtanggal dun sa isa. Yan lang. Ah. May stopper din kasi yan. Kunti lang ang pumapasok sa sisiw yan. Halos hanggang ganyan lang. Yung parang normal lang. May stopper kasi siya eh. Kaya hindi siya sagad na, na napasok. So ayun guys nga. Salamat.